Andoon?
Yun.
Andoon? Saan doon?
Yun. Aandar ayaw airplane.
Ayaw aandar yung airplane? Susunduin mo na ba si Daddy? Gusto mo na? Ha? Wala si Daddy, nagtatrabaho.
Gusto ko.
Anong gusto?
Gusto ko yung suklay.
Anong? Ah, saan? <laughs> Sa loob ng speaker? Aba, oo nga. <laughs> Eh, sino bang may salarin dyan? Ikaw lang naman. Ha? Naku, suklay ni Daddy yan. Ba't nandyan? Kunin mo. Sabi mo kay Daddy, Daddy, yung suklay mo nandun sa loob ng speaker. Nilagay ko. Ang bait ko, no?
Daddy. Si.
Oh, si. Oh. Oh. Ako kukuha. Mm. Ay. Yun na. Kuha ko na.
Yashi. Suklay.
Suklay.
Yun. Yun pa.
Kanino ba suklay yan?
Yashi.
Kay Rashid?
Bye. Yashi.
Pawis na pawis na si Rashid.
Hi. Hi.
O, kanta ka muna. Here I stand.
Mama. Mama.
Right up to let the storm rage on.